May lalaking gumagalaw sa mundo nang walang sino mang nakakaalam ng kanyang lihim. Siya ang lalaking black box. Ang mga aksyon niya, ang mga plano niya, at ang pagbabago sa kanyang buhay ay nangyayari sa likod ng tabing, walang nakakaalam, walang nakakasaksi. Nakikita ng mundo ang mga resulta, hindi ang proseso. Ito rin ang dahilan kung bakit delikado siya. Sa isang mundong nahuhumaling sa paglahad ng lahat, sa oversharing at sa constant na documentation ng bawat kilos, ang sigma male ay kumikilos ng may ganap na katahimikan. Hindi niya ibinubunyag ang kanyang plano, hindi niya ipinapakita ang proseso, hindi niya ipinapakita ang ebolusyon niya. Dahil sa likod ng isang mental firewall ang lahat ng ginagawa niya, ang iba ay naiwan sa haka-haka. Hindi nila alam kung paano siya nag-iisip o bakit siya nagbabago. Sa video na ito, ipapakita natin ang 10 dahilan kung bakit ang sigma male ay isang black box, isang tao na tahimik na nagbabago ng mundo sa paligid niya nang hindi inilalantad ang mekanismo. Una, ang pagbabago niya ay panloob, hindi pampubliko. Karamihan sa tao ay nagbabago ng may palabas. Pinag-uusapan ang kanilang goals, bagong habits, o bagong pananaw sa buhay. Gusto nila ng audience para patunayan ang identity nila. Ang sigma male ay lumalaki sa katahimikan. Ang kanyang pagbabago ay nangyayari sa mga hindi nakikitang patong ng isip, sa maliliit na desisyon, sa pribadong pagninilay, sa disiplina na walang pumapalakpak. Ang tunay na paglago ay nangyayari kung saan walang nakamasid. Dalawa, itinatago niya ang proseso. Nagbubunyag lang siya ng resulta, hindi ng paraan. Ang mga paraan ay madaling sabotahe, pero ang resulta ay hindi matatawaran. Ang mga tao ay gustong suriin at punahin ang proseso ng iba. Alam ng sigma male na ang pagpapakita ng paraan niya ay nagiging doorway para maapektuhan ang kanyang resulta. Kaya itinatago niya ang paano, ang dahilan, at ang makina sa likod ng tagumpay. Tatlong tahimik siyang natututo at umaangkop. Karamihan sa tao ay ipinagmamalaki ang kanilang learning journey, mga libro, skills, pananaw para sa pagkilala. Ang sigma male ay tahimik, sumisipsip ng impormasyon, ina-upgrade ang sarili sa loob at binabago ang ugali ng walang anunsyo. Ang katahimikan habang natututo ay nag-aalis ng pressure, ingay at paghahambing. Apat, ang misteryo ay kanyang kalamangan. Alam niya na takot ang tao sa hindi nila naiintindihan. Kapag predictable ka, kontrolado ka. Ang sigma male ay hindi predictable. Gumagalaw siya ng walang pattern, nag-iisip at kumikilos ng walang babala. Ang misteryo ay nagpapalakas sa presensya niya, respetado, hinahangaan at tahimik na kinatatakutan. 5. Hindi siya umaasa sa panlabas na pagpapatunay. Maraming tao ang kumikilos para sa papuri, validation at approval. Ang sigma male ay walang pangangailangan.
Walang sino man ang makokontrol sa kanya dahil wala siyang hinahangad mula sa iba. Ang kanyang intensyon at emosyon ay hindi nababasa. 6. Pinapahalagahan niya ang ambiguity. Kapag ang tao ay masyadong nagsasalita, halata ang motibo at kahinaan. Ang sigma male ay mapili at matipid sa salita. Pinapakita niya ang kaunti, kaya't ang ibang tao ang naglalantad ng kanilang sarili sa pagsisikap na unawain siya. Ang kanyang kalabuan ay estratehiya, nagbibigay sa kanya ng impormasyon ng higit sa kanyang ibinabalik. Ipinapakita lang niya ang pangwakas na resulta. Karamihan sa tao ay nagpapakita ng bawat yugto ng self-improvement, selfies, journals, plans. Ang sigma male ay hindi. Ipinapakita niya lang ang upgraded na buhay at matured na pagkatao. Walang nakakaalam ng messy middle ng proseso niya. 4. Ang emosyon niya ay protektado. Malalim ang nararamdaman niya ngunit hindi ipinapakita sa publiko. Ang kanyang emosyonal na mundo ay layered at encrypted. Alam niya na ang pagpapakita ng kahinaan sa maling tao ay maaaring makasakit. Ang katahimikan ay hindi malamig, ito ay proteksyon at katalinuhan. 9. Ang galaw niya ay para sa pangmatagalang epekto. Maraming tao ang kumikilos para sa instant gratification. Ang sigma male ay naglalaro ng pangmatagalan. Ang katahimikan niya ay kalkulasyon, hindi kawalan. Ang kanyang strategy ay nakikita lang sa resulta, hindi sa bawat hakbang. 10. Ang kapangyarihan niya ay nagmumula sa katahimikan. Hindi ito personalidad, hindi kagustuhan, ito ay kapangyarihan. Ang katahimikan ay nagpapatalas ng awareness, nagpapalakas ng freedom, at nagpoprotekta sa strategy at evolution. Ang ingay ay ginagamit ng marami bilang saklay. Ang katahimikan ng sigma male ay sandata. Ang mundo ay nakikita ang epekto niya bago maunawaan ang proseso. Ang sigma male ay nananatiling misteryoso, hindi mahuhulaan at makapangyarihan dahil ang katahimikan ay mas nakakapagpanatili ng lakas kaysa sa ingay.